Aubrey?
Uh, hi? Um, uh, oo, oo, ma'am. Tabi, kinsa ka man diay, ma'am?
Ako si Katya. Live-in partner kong Alden. May duha na gani kami ka mga anak.
Oh, oo niya, ma'am. Unsa may akong?
Tinuod nga nag-iring-iring kang Alden?
Uh, ha?
Og mitukob kasad? Ha! Giring-iring na ini mao, sir.
Iring sa gabi.
Di mao dili nag gi.
Unsa may akong? Oo niya, ma'am. Unsa may akong?
Tinuod nga giring-iring kang Alden?
Uh, ha?
Og mitukob kasad? Ha! Putla ha? Kung dili ka gani gusto magkagubot ha?
Alden re. Alden. Ah, boss. <clears throat>
Nakakita bitaw kong Katya day. Wa ko magtuo nga siya ba dayon nangita nimo?
Diin ka siya masayod nga nag-iring-iring tang duha. Nagbahad na ba siya? Nga magkagubot yun ko nami kung dili na ko putlon.
Mao ba?
Pastilan, oy. Kinsa kay naghatod sa istorya nga sa imong live-in partner. O kining Den.
Hmm.
Laylo lang ka sa tabi.
Nara ka dito, kinay ni text.
Nabalak ako. Basin og maapak apak ba maapektahan siya.
Laga ko.
Basin Basin og nabalak ako. Basin og maapektahan ang atong pagpanarbaho dinhi.
Oh. Okay raman. Oh, sige. Ato lang sa pagkalmahan. Pero hoy, sabot ha. Basin makakita kag laing lalaki ha. Ayaw biya gyud. Kung di ka gusto nga manghagis ko. Lain na ba kog masuko?